Mga kanayab, magandang umaga sa inyo lahat. Lolo Groovy muli nagbabalik. Nandito tayo sa garden natin. At ayan, nag-uumpisa na tayo magtanim ng mga gulay. Nag-uumpisa na tayo mag-garden. So ang nangyari, nagpalit ng basurahan tong aming lugar. Ang ginawa ko, imbis na itapon ko yung basurahan na luma, ginawa ko siyang paso. At ngayon, lalagyan ko ng design. Ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ang aking gagawin. Pero syempre, bago natin umpisahan, kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel and push the notification bell for more videos. Ito, umpisahan natin ang ating video. Ah, so mga kanayab, ayan yung aking basurahan. Maganda siyang paso, malaki kasi kasi. Ayan, nilagyan ko na siya ng ampalaya. Pero ngayon, lalagyan ko siya ng design para hindi naman mukhang basurahan na basurahan na itsura niya.
So ayan mga kanayab, siguro naman di na siya mukhang basurahan. Nilagyan ko lang ng konting design para magmukha na siyang flower pot. Oh. So ito na mga kanayab yung ginawa ko na uh, basurahan ko na ginawa kong flower pot. Ayan, at dito ko tinanim yung aking mga ampalaya. Ayan, kung makita nyo, marami na siyang bunga. Ito pa, marami siyang bunga. Paikot. Tingnan natin sa kabila. Ito, malaki itong isang to. Ito maganda. Ito mataba itong isang, tsaka malaki. Yun pa, meron pa sa loob. Ayan, makita nyo sa loob. Ayan, at saka yung isa pa ito. So, ayan.
At ito na mga aknayab yung ating harvest na ampalaya. At maraming salamat sa inyong pagnood. At kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel and push the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Salamat ulit at God bless everybody. Have a good one and see you soon.